Hi mga kapips, kain tayo. Kain tayo mga kapips. Oh. May sponsor ako na Jollibee. <laughs> Char. Mabait yung sponsor ko, joke. <laughs> Wala lang, ewan ko, hindi naman ako nanghingi din mga kapips eh. Kasi kung tutuusin mga kapips, pwede naman akong kakain. <laughs> May 50 pa naman ako. May 60 naman ako. Joke. <laughs> Pero hindi talaga ako nag-almusal mga kapips. Ano lang, kape lang. Pero may binili si Titing ng ano, ng tinapay. Pwede ko na yan ano dun sa bahay mamaya. Kakainin. Pero namimiss ko talaga mga kapips. Grabe. Yung Jollibee. Siguro mga ano na. Ay, magto 2 months na pala mga kapips. Hindi ako nakakain ng Jollibee. Mahirap talaga mga kapips no pag may ano ka. May nangyari sa'yo. Wala ka nang ano, wala ka nang pakialam sa mundo. <laughs> Joke. Meron naman mga kapips. Pero namimiss ko ng husto si Jollibee. 2 months na. Ay, nakakain ako isang beses lang mga kapips sa ano, sa doon sa hospital. Ayan. Pero dito sa National ngayon, yun <laughs> first time. Wala na ano ako, na aberya. Yun. Wow, dito mga kapips eh. Hindi ko akalain na ganun. Pero na, yan. Yan. Mag-ingat ka na, ha? Mag-ingat ka na. Nalungkot din ako mga kapips. Hindi ko matanggap talaga, totoo mga kapips. Hindi ko matatanggap. Mahina kasi ako sa ganyan mga kapips eh, pagdating sa mga ano. Mahina ako. Hindi ko talaga, ano, grabe iniisip ko yun. Kasi feeling ko bakit nangyari sa akin yung ganito, ganito, ganito. Hindi ako makamove on talaga. Grabe.
Kasi ito yung pinaka pinaka worst para sa akin na naano ako na aksidente. Huwag naman. <laughs> Oo, aksidente pa rin yun. Aksidente ang tawag niyan. Yun, first pa, hindi naman siya first time. Yung pinakamasakit siya talaga na hindi ko maano sa isip ko, parang matrauma ka mga ganun mga kapips. Kahit ano-ano na lang yung iniisip ko, pero pinipigilan ko yun. Nilalabanan ko siya mga kapips para maka-move on ako, ganun. Nilalabanan ko siya. Siguro, ano kasi mga kapips, kasi pagdating sa ganito, ito talaga yung pinakaingat-ingat mong bagay na babantayan, na mag-iingat ka kasi yun lang yung kumikilos sa'yo lahat eh. Pero nakapaglaba pa ako, yung isa kong kamay. Pero hindi ko kinukusot yung nilalabhan ko mga kapips, hindi. Inaapak-apak style na paglaba. Yun yung ano, pinakamasaya sa akin sa pagpasok ng July.